O di ba dalawang babae? Imagine niyo kung Russian spy to. O let's say, imagine niyo kung mga Pilipino na hindi nyo pa na-intel. Paano na kung merong mga Chinese spy dito, Russian spy, mga European spy, American spy? Paano kung may ganun dito? Paano nyo sila tawag dito, maa-unmask? Galit na galit sila sa dalawang bata. Galit na galit sila sa mga bata, sasampahan nila ng kaso. Pero alam nyo, dapat ang masampahan ng kaso dito kayo eh. Dapat kayong mga na tumanggap sa mga yan, na mga nagmarcha-marcha pa naman kayo sa PMA nung kayo yung mga kadete, wala kayong mga natutunan yata. Oo, Diyos mio. Nakakadiri, nakakadiri kayo. Dapat aside from itong mga bata na to, na kasuhan nyo ng perjury, dapat lahat ng mga nakasalamuha yan, tanggalin nyo sa serbisyo dahil hindi sila epektibo. Pantakin nyo, napasok kayo ng rebelde. Alam nyo ba dati may mga bulong-bulungan na ang PMA daw ay na-infiltrate na ng mga kadete na planted ng mga makakaliwa. Yung mga makakaliwang mga kadete, sabi nila, meron daw dyan mga planted na sila ng mga kadete, mga plebo, na mga makakaliwa. Na pag naging mga general yun balang araw, pucha, mga ano daw yun, mga NPA daw yung mga yun. So magkakaroon tayo ng mga NPA officials. Paano hindi ka maniniwala doon na mangyayari yun? Eh dito nga lang eh. Eh yun, academy lang yun. Eh lalo na kaya dito, mga nandiyan na kayo sa posisyon. Nung nalaman ko itong nangyari na to, agad-agad pumasok sa isip ko na ay pucha, planted. Kasabwat ang media nitong mga makakaliwa. Kasi media ang ano yan eh. Ang pumick up niyan, TV5, pinick up yan eh. Dalawang bata ang dinukot ng mga sundalo, anak ng tokwa. So lumaki yung issue na yon hanggang sa mga taga-Congress. Ginagamit pa nila ngayon itong pagdukot sa dalawang bata na to dahil nga magkakaroon ng deliberation sa budget ni Inday Sara, sa budget ng NTF-ELCAC, budget ng Armed Forces. So ginagamit nila to para ano, yung ma-question, somewhat ma-question yung budget ng mga otoridad natin. Kung sa mga ganitong pagkakataon lang eh sobrang aang-ang ang mga otoridad, ay Diyos mio. Ano pa kaya yung mga hindi natin alam na kapalpakan nila? Guys, pakinggan niyo itong balita na to. Galit na galit sila.
Pang Best Actress daw ang biglang pagbaligtad ng dalawang aktibistang nagsabing dinukot daw sila ng militar. Ang NTF
Ay, 'di ba? Tingnan mo anong comment nila. Pang best actress, palakpakan.
Alam nyo, dapat mag-public apology kayo. O, sa mga taxpayers dahil putya, nandiyan kayo dahil sa mga buwis na ibinabayad namin, may mga sweldo kayo dyan, mga buwisit kayo dahil sa buwis na binabayad natin na hindi naman namin napapakinabangan, panay pa ang intelligence funds ninyo o para mapigilan ng insurhensya. Pero Diyos mio, kampo nyo mismo na infiltrate ng dalawang espiya nila. Ay mga teenager pa, Diyos mio, nakakahiya. So ngayon, galit na galit kayo sa dalawang bata. Para daw pang best actress. Eh anong tawag doon sa kabobohan nyo? Anong tawag doon? Comedy. Kawawa ang mga magulang nitong mga batang to para isakripisyo nila yung sarili nila para sa kilusan, sa bulag na kilusan na kanilang kinapapabilangan. Eh wala nang pag-asa tong mga to. Kahit ipakulong mo, ano ba naman yung perjury? Ano ba naman, ilang buwan lang ba o taon lang na pagkakakulong yan? Ang babata pa nito, paglabas nila, sikat na sikat pa sila sa kilusan. May mga posisyon kaagad dyan.
Abe, bibigyan ko ng Best Actor Awards itong mga ito.
Eh, alam mo, Joel C. Egco, mahiya ka sa bangs mo. Mahiya ka sa bangs mo at saka sa noo mong kasi lapad ng ewan ko. Ang lalaki naman ng mga noo nyo, bakit parang wala naman kayong mga utak dyan? Magagalit kayo doon sa mga bata, dapat magalit kami sa inyo. Kasi papanong nakalusot yung mga bata na yan? Tapos ngayon, pagdidiskitaan nyo yung mga bata, eh kayo ang palpak eh. Magagalit kayo doon sa mga bata, mas magalit kayo sa mga sarili nyo. Ang tatanda nyo na, nagawa pa kayong tanga ng mga bata. Hindi naman sila nakakuha ng audience sa mga tao eh. Nabanas nga kami sa kanila eh. Dapat nga mabulok sa kulungan yung mga batang yan. Kaya lang kawawa talaga yung mga magulang dahil itong mga to, nabudol lang itong mga to eh. Oo, itong mga to yung mga kulang sa aruga ng mga magulang tapos nagpanggap na mga aaruga itong mga organisasyon nila tapos pinbrainwash eh. Ibiktima yung mga bata na yan eh. Biktima yung mga bata na yan tapos biniktima kayo ng mga batang biniktima lang din. Para kayong mga tangi, hindi po yun. Sa totoo lang, wala kaming pake kung sila ba dinukot nyo o hindi. Obvious, hindi nyo sila dinukot. Obvious na planted dyan. Ang kagulat-gulat at katanga-tanga talaga dito. Eh kayo po, kayo sir. Kayo, hindi yung mga bata. Dapat yan, hindi nyo na sinasubject yung mga bata sa ridicule. Bata yan eh. Dapat kayo ang masubject to ridicule dahil you are ridiculous.
Kasunod yan ng biglaang pagbaliktad ng salaysay ng mga environmental activist na sina Jonila Castro at Jed Tamano nitong Martes. Ayon kay Egco, tila nalinlang sila ng dalawa.
Kontra sa
Tila nalinlang tangi, nalinlang kayo.
At common sense na ilabas mo sa madla ang sino mang iyong taong dinukot.
Common sense, yun nga yung wala kayo eh. Kung walang tanga, walang biktima.
The NTF-ELCAC acted on good faith.
Inilabas ng NTF-ELCAC ang mga sinumpaang salaysay ni
Alam namin yan.
Alam na namin, umpisa pa lang, alam na namin na tinarantado kayo ng mga yan. Ito ang dapat nyong ipaliwanag, papaano. Papaanong bigla na lang kayong naniwala? Anong klaseng screening ang ginawa nyo? Anong klaseng pag-iimbestiga yung ginawa nyo? Anong klaseng debriefing yung ginawa ninyo? Pina-lie detector test nyo ba to? Yung bang dalawa na yan, pinaghiwalay nyong ganun. Tapos ininterrogate nyo ng separate yung isa, ininterrogate nyo ng separate yung isa, tapos pinagbaliktad nyo, sinabi nyo na, umamin na yung kasama mo. Hindi kayo susuko. Espiya lang kayo. Ginawa nyo ba yon yung alam mo yon, yung pakabahin silang dalawa dahil pinaghiwalay nyo sila? Tapos meron pa kayong ka-Eric na consultant na dating makakaliwa na kapag kagaling-galing, hindi nyo na ano to? Hindi nyo na-check ito, itong galawan na to?
Tamano nang sumuko raw sila sa militar noong September 12. Sulat kamay raw nila ito, may lagda pa nila, pati si 70th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Ronel de la Cruz at Angat Bulacan Mayor Reynante Bautista. Sa affidavit ni Castro, sinabi niyang 4 na taon na siyang nasa
Ah, tinan mo.
Commander Lieutenant Colonel
Lieutenant Colonel. Si Lieutenant Colonel, binasa lang yung sulat, okay, pirma na natin. Pucha, hindi nyo man lang ininterrogate ng sandamukal, boss.
Ronel de la Cruz at Angat Bulacan Mayor Reynante Bautista.
Colonel, isang mayor. Anong sasabihin nyo? Eh, hindi, binasa lang naman namin ang affidavit eh. Sabi nung affidavit, ganito eh. O di pinirmahan namin, maganda naman yung sa affidavit eh. O eh pucha, meron palang hidden agenda. Sino ang nagtry kumalkal ng hidden agenda or you didn't try at all? Okay lang, kasuhan nyo yung mga bata sa kanilang pagsisinungaling. Nasa batas yan. Pero kung titingnan nyo, ano lang sila, biktima rin sila dito at nabiktima rin kayo. Pucha yan.
Sa affidavit ni Castro, sinabi niyang 4 na taon na siyang nasa kilusan. Ayon sa NTF-ELCAC, ito raw ang armadong grupo ng Communist Party.
It was to us by Jonila herself na may mga enkwentro na siya, well, one particular encounter.
O alam mo na pala. Alam mo naman pala na rebelde ba yung bata na yan? 4 years ago, armed conflict. Anong pinupunto mo dito? Sinasabi mo na itong mga bata na to makakaliwa? Sinasabi mo itong mga bata na to NPA? O sige, NPA sila. O, naniniwala kami sa'yo. O, anong naging moral lesson ng expose mo? Ang moral lesson ng expose mo ay isisi sa mga bata pero alisin sa inyo yung sisi. Dapat nasa inyo yung sisi. Ang tanda mo na oh. Pucha, naloko ka ng mga yan.
Yung inadmit niya nakasama siya, meaning armed encounter to. Barilan with our government.
Yun na nga, nakikipagbarilan sa gobyerno tapos naloko kayo.
Ano yun? Saka kayo nag-background check nung tinarantado na kayo sa La Prescon? Eh kung noon pa sana, binackground check nyo yan, eh di hindi na kayo nagpa-presscon. Pinagmalaki mo pa na nag-background check kayo. Background check na pala kayo, naisahan pa kayo. Sino may kasalanan? Yung manloloko o yung nagpaloko?
Nakasaad pa na may ugong-ugong sa samahan na balak silang trabahuhin ng isang karibal na armadong grupo.
Ito lang sinabi sa kanila, oh, gusto po kasi kaming patayin dun eh. Kaya po susuko na kami sa inyo, supoprotektahan niyo po kami, titistigo po kami laban sa kanila. Balak po kasi kaming patayin.
Kaya minabuti niyang sumuko. Sa sinumpaang salaysay ni Tamano, nakalagay naman na kasapi siya ng Kabataang Makabayan, isang underground mass group. Nagkakilala raw sila ni Castro noong Hulyo. Nakikipag-ugnayan noon si Tamano sa mga mangingisda sa Orion, Bataan. Kita sa mga video na bigay ng NTF-ELCAC na naroon ang mga magulang ni Tamano nang sumpaan niya at ni Castro ang kanilang salaysay sa
Wala na yung mga yan. Sabi ko nga sa inyo, kung merong kultong libayan, merong mga kultong BBM, matindi itong kulto ni Joma Sison. Ibang klase ang kulto na yan, as in, minaster na nila yung pagbi-brainwash ng mga kabataan. Minaster na nila yan for the last at least 55 years.
ng abogado ng Public Attorney's Office. May pahayag din daw ang task force mula sa mga magulang ni Tamano. Tinanong daw nila ang dalawa kung kailangan nila ng abogado, pero tumanggi raw sila.
They affirmed, no, yung kanilang choice to yun nga, to execute this sinumpaang salaysay under the assistance and guidance of a PAO lawyer.
Kaya giit ng NTF-ELCAC, malabong pinilit ang dalawa.
It's their word against their own sworn affidavits and other pieces of evidence that will prove
Oh,
they are not as innocent as they claim to be.
Sa ngayon, maaari nilang ituloy ang pagsasampa ng reklamong perjury laban kina Castro at Tamano. Pero kung ang bagong Commanding General ng Philippine Army na si Lieutenant General Roy Galido ang tatanungin, desidido silang maghabla.
We felt betrayed. That's why we will file.
Alam nyo, you felt betrayed by whom? You felt betrayed by these two kids na alam nyo naman in the first place, kalaban nyo. So ano yun? Yung kapitbahay mong chismosa, biglang isang araw na lang, bati na kayo? Papapasukin mo ba kagad sa bahay mo? Siyempre hindi. Kailangan niya muna mawin yung inyong respeto. Baka mamaya pumasok yan dito tapos si chismis yan, ulam natin tuyo.
Alam mo yun, kayo may kasalanan dyan, hindi yung mga bata eh. Kasi yung mga bata, yan NPA, yung mga makakaliwa, buong buhay nila, dinivote na nila para sirain kayo. So hindi lang kayo tinraidor ng mga yan, pinapatay pa kayo ng mga yan. Sa bundok, binabaril kayo ng mga yan. Hindi lang kayo tinratraidor niya, pinapatay kayo. Noon pa tayo tinraidor ng mga yan. Nung sila'y lumaban sa gobyerno, tinraidor na kayo ng mga yan. Anong ang tagal na binrainwash to ng mga makakaliwa? Isang linggo nyo lang kinausap, pinagpresko nyo na, kung di ba naman kayo mga engot.